Hello, no, so ngayon, pag-usapan natin ngayon is itong tungkol sa pagiging hypocrites ng isang tao, no? Ang pagiging hypocrites kasi is marami yan dito sa simbahan, no? Marami yan, no? Maraming mga tao, no, na naglilingkod sa Panginoon, mga Christian sa tingin nila sa sarili nila, no? Pero dito sa kasulatan, no, sabi ng ating Panginoon Kristo dito sa may sulat ni Matthew chapter 7, no, na not everyone who calls to me Lord, Lord shall enter the kingdom of heaven, di ba? Sinabi niya yon. Tapos maraming mga tao, no, nagsabi, no, na I preach your name, andito ako sa ganito. Pero ang sabi ng Panginoon, lumayo kayo sa akin, hindi ko kayo kilala. So sino sinabihan nito? Ito yung mga tao, no, na mga preacher or mga Christian, no, na nagsasabi, no, na they are follow, no, they follow the will of the Father, no, and Jesus, no. Sabi nila, no, mga sila ay sumusunod ng ating Panginoong Hesus Kristo, sa ating Panginoong Hesus Kristo, no. No, so marami sa atin, isa ito talaga sa mga tinutumbok nitong salita na ito is ito mga Christian, no. Sa atin kanina, so, no, dito kasi sa atin, no, palagi kasi ang paulit-ulit ng ating Panginoon sa Kristo, no, nasabi niya sa atin, no, na patungkol sa pagiging hypocrisy, no, kung maaari, reject hypocrisy. Kasi hindi talaga maganda. Ano bang hypocrisy? Ang pagiging hypocrisy kasi is ito yung mga gumagawa ka ng mga bagay na hindi dapat ikaw ang purihin pero ikaw ang napapuri. Gumagawa ka ng mga bagay na maganda pero na dapat sana, no, para sa mga ginagawa mo ay dapat ang Diyos or Ama, no, ang Diyos at Ama mo dapat, no, na purihin, pero sa puso mo ikaw yung tumatanggap ng mga papuri. That is isa sa mga hypocrisy ng mga gawain. Marami sa atin, no, na mga tao nagpi-preach, na nagpi-preach about gospel, about the word of God, no. Pero anong ginagawa nila? Picture-picture, nagpa-video, tapos pinagmamayabang nila sa mga church member nila kasi ito ginagawa nila ganito, ganyan. Ano bang habol nila doon? Para purihin sila ng mga member nila, para isipin sila, no, na ginawa nila ito for Christ. Pero ang totoo nito is sarili lamang nilang interest yung iniisip nila para purihin. Isa ito sa hindi maganda, no, na mga gawain. Marami din mga tao, no, na panay pray, panay pray sa loob ng simbahan, puri, no, worship, pagpupuri sa Panginoon, pero sa loob, no, ng puso is malayo. Bakit natin ito ginagawa? Ito palagi ko itong sinasabi kasi isa ito yung isa sa pinaka, kumbaga, major na talaga ito problema sa Kristiyano. Kung bakit hindi tayo makikilala ng Panginoong Kristo pagdating ng araw. Na ngayon ay palagi tayong tumatawag sa kanyang pangalan at sumusunod sa kanyang kalooban, pero hindi natin alam may isang bagay pala, no, na ating nakaligtaan, no, na tayo ay nagiging hypocrites, no. Kasi sa simbahan ka lang talaga makakita ng mga hypocrisy, no? Marami yan, marami yan. Hindi, marami yan. No, sana i-rectify natin itong pagkakamali natin kasi minsan lang itong buhay.
Wag sana tayong ano magaya, wag gaya sa iba ba tao, no, na patungo doon sa kabila, no, na landas, no? So reject hypocrisy, reject hypocrisy. Isa ito sa mga sakit, no, na gustong-gusto talaga ng mga Kristiyano. Maraming mga tao na sa loob ng simbahan, no, ng mga hypocrites, panay sayaw. Tapos yung may mga parte-parte sa nila ginagawa doon sa may altar, altar mismo ng simbahan nila. Yan po yung isang bagay, no, na hindi talaga maganda. May sumasayaw, may ano pa, may mga party-party or mga laro-laro, mga parlor games. Hindi nyo ba alam kung ano ka banal yung pulpit na yan, kumbaga yung templo na yan or yung altar na yan dyan, no, na sinasayaw-sayawan nyo yan? Kahit nga si Moises, ang sabi ng Panginoon kay Moises, no, na hubarin mo ang yung sandalyas, yung sandal mo, kasi nakatayo ka dyan sa isang lugar na banal. How much more? Pero yung mga taong ito, no, hindi nila alam yung ginagawa nila. Basa sila na basa na sa Biblia, basa na sa preach preach, pero hindi nila sinasapuso, hindi nila ginagawa. Kaya ito yung mangyayari sa isang tao, maliligaw talaga. No? Wag kayong gumaya ito kasi reject marami ito sabihin ko. Sa isang simbahan, kahit pa no, umabot na yung 1,000 member mo, may ilang porsyento lang yan na makapasok sa kaharian ng langit. Either zero talaga, 0%, or may dalawa or isa or tatlo or limang tao lang makapasok or maligtas. May posibilidad nino na wala talaga makapasok dyan. Kasi mostly talaga dyan, ang hypocrites, parang yung isang ano, parang isa yung ano, kalawang. Kalawang yan. Lahat ng mga tao dyan, ano yan, magaya, mahawa, no, sa giging hypocrisy niya. Hindi lahat na nasa simbahan na yan, mga holy or banal or mga tao ng Panginoon. May mga tao dyan ni Satanas, no, na ginagamit ni Satanas na hindi alam ng karamihan. Marami yan. Napasukan ko na yan, nasubukan ko na yan, nakapasok na ako sa mga ganyan. Mostly talaga nakikita ko hypocrites. Huwag niyo sanang isipin, no, na nanghuhusga ako or hinuhusgahan ko sila. Huwag niyo sanang ano, no, kasi mag-ingat na lang po tayo, no, kasi kahit po ang simbahan, isa po ang simbahan, no, isa po ang simbahan na tinutumbok ni Satanas paano sirain, wasakin at linlangin. Isa po yan ang simbahan. Isa din po yan ang mga pastor, mga leader, no. Minsan parang ano lang yan eh, parang bolt. Luwagan mo ng konti, twist na yung salita ng Panginoon. Luwagan mo lang ng konti, matutwist na yung salita ng Panginoon. At lahat naman yan, makikinig at susunod, maliligaw na yan. Maniwala kayo, magiging ang mga tao na yan, mahahatak yan patungo sa kapahamakan at hindi patungo sa kaligtasan. Kaya reject hypocrisy. No, umiwas kayo sa mga taong ganito, no, mga hypocrites. Kasi marami talaga yan, no, na iniisip nyo, no, na mga taong banal. Pero pagdating ng araw, kinikilala lang sila ng Panginoon. Sabi ng Panginoon sa kanila, "I never knew you. No, I never knew you. Depart from me. No, who evildoers. No, depart from me, evildoers." No.
Masakit, no, na dito sa mundong ito, inisip natin na tayo ay Kristiyano at inisip natin, no, na tayo ay sumusunod sa kalooban ng Panginoon, pero pagdating ng araw is hindi pala tayo nagiging kilala niya kasi nga may mga bagay tayo na nakaligtaan na hindi niya kinalulugdan. Yung mga bagay na yun ay hindi niya kinalulugdan, ipagiging natin mga maraming mga tao na palakad-lakad, dala ang Biblia, pero inwardly, no, para lamang makita sila ng mga tao. Para lamang makita sila ng mga tao, sila ay relihiyoso. Tama ba ito? Labag ito sa kasulatan, labag ito sa kautusan ng ating Panginoong Kristo. Ito yung sabi ng kautusan ng ating Panginoon. Ang utos ng Panginoon, ang kautusan ng Panginoon, ay siyang nagbibigay buhay kung ito ay susundin natin. Pero kung ito ay hindi natin sinusunod at hindi natin sinusunod ito at lumilihis tayo, kumbaga sinusuway natin ito, is tayo po ay tumatahak sa sarili nating daan. Tayo po ay naglalakad sa daan patungo po sa kaparusahan, no? So umiwas po tayo sa mga ganitong bagay kasi hindi natin alam kung ano yung patutunguhan natin. Lagi natin tatandaan, no, be humble. Lahat ng gagawin natin, dapat ang Panginoon lamang yung purihin, sambahin, siya lamang at hindi tayo. Kahit nga yung mga anghel dito sa sulat sa Revelation, di ba? Sabi nila, no, sa iyo ang mga papuri, pagsamba at lahat ng mga sa iyo lamang, Panginoon. Sa iyo lamang iaalay mga papuri, pagsamba at lahat ng mga pasasalamat. Sa iyo lamang, Panginoon, at hindi sa amin. Hindi sa amin, pero ang tao, lahat sila ay tumatanggap ng mga papuri. Wala, nagiging, pag ganito kasing ginagawa, no, ng isang tao, no, nagiging basura ang isang tao. Nagiging walang kwenta ang isang tao. Nagiging walang kwenta dahil nga sa pagnanakaw. Hindi pira or halaga yung ninanakaw mo, kundi mga kaluwalhatian na para lamang sa Panginoon. Ninanakaw ng isang tao. Ang tao na hindi mapagkatiwalaan sa maliit na bagay, hindi yan mapagkatiwalaan sa malaking bagay. Yan yung sabi ng ating Panginoong Kristo. Kung sa ganitong bagay, no, hindi tayo mapagkatiwalaan, sino magtitiwala sa atin para, no, ano yung malalaking bagay gaya ng kaharian ng Panginoon? Wala. Hindi tayo. Kaya nga sinasabihan tayo, no? Minsan marami mga Kristiyano sinasabihan, "I never knew you." No, kasi nga we are full of sin. No, we are hypocrites. No, within the church, no, full of hypocrites talaga. No, ang sa loob ng sambahan. So hanggang dito na lang, maraming salamat and God bless everyone. Sana i-rectify natin tong ugali natin, no, na hindi maganda, hindi kaaya-aya sa paningin ng ating Panginoong Kristo. Kasi lahat po ng kasalanan, ang kabayaran, kamatayan. So hanggang dito na lang. Maraming salamat.